Hi, andito na naman ako, ah, dito sa Bais, sa part ng Bais City. Ito, makapag-vlog, nakapagbalik. Ang ating pag-usapan ay yung rally, yung kahapon, ang dami-dami, iba-ibang lugar sa ibang Pilipinas at iba-ibang grupo. Ah, may grupo sa EDSA, may grupo sa Luneta, may mga D D S na alam ko sila yung nanggugulo at mayroong mga retired generals na sa, sa Camp Aguinaldo. Okay. Ah, iisang pinaglaban ng karamihan, ha? Hindi, hindi yung D D S. <laughs> Pinaglaban nila si Duterte, <laughs> ibalik or ano, pag-resign si Marcos na Pangulo sa ngayon. Ah, hindi naman pwede yung ganon ngayon. Pero pinaglalaban ng karamihan na marami talaga pumunta sa kalsada sa EDSA, sa Luneta ay ang pagnanakaw, ang korupsyon, anti-corruption. At ito ay pinagnanakawan ang bayan at ang mas naapektuhan ay ang mga mahihirap kaysa mayayaman, no? Sa tingin ko. Ah, lahat tayo, ah, nagbabayad ng buwis sa bawat binibili natin na bilihin, commodity, no? Ay may tax. Kaya nga, minsan ang mahal. So, sino ang mas apektado? Ang mahihirap. Kakaunti lang ang kanilang sahod, kulang, pinagkakasya, tapos may tax pa yung binibili. Tapos, yung tax na ating binabayad pa na naiipon, na marami naiipon na tax, ay ninanakaw pa nila. Siguro ang mayayaman hindi masyadong apektado dyan. Ang mahihirap, ang maralita. At ito pa ang napansin ko, nakita ko, tinitingnan ko, mayroon pang isang mahirap na nagsisikap mamuhay ng marangal, nagtitinda ng fishball o kwek-kwek ay dinakip pa. Ewan ko kung bakit o ano pa yun. Ah, mayroon bang, ah, ano, ah, hindi ko alam, no? Karamihan mga ganyan, hini, ah, hinuhuli ay parang istorbo or ano, hindi ko alam, hindi ko ano. Pero hindi po, ah, hindi po yun dapat gawin o hulihin. Kasi mga ano yun eh, hindi naman sila nagnanakaw. Buti nga sila naghahanap buhay, ano? Pero yung mga malaking magnanakaw sa gobyerno, hindi pa rin napapakulong. Nakakalungkot. Yun lang po.